Hi guys, so it's another Dear M O R recording day. So may special tayong guest today kasi meron tayong susunduin sa baba, no? Si Bernah. Listener ko siya from ano sa from my show sa D Z M M, sa R Y M. Tapos magaling siya magdrama eh. Ang ganda boses niya. So sabi ko, try mo mag Dear M O R. So let's go. Sunduin natin siya. Hello, Bernah.
Good afternoon po.
Hello. Are you ready, Amy? Tara. Nakakabahan.
Sige po.
Um, upo muna kayo. Ay, upo muna kayo ba? So mga dramatista, mamaya makumpleto din tayo. So si Bernah ay listener sa D Z M M, pero maganda boses niya. Gusto niya matry magdrama. Kaya ngayon, meron siyang isang story na kasali siya doon. Naririnig mo ba?
Opo.
Yeah. Okay. So, take tayo. The Kyle Story, Scene one. Uy, tawagin mo. Tulungan pa kita.
Huwag na, ako na. Amy!
Gagi, huwag mo.
May problema ba tayo, guys?
Ah, wala. Ah, gusto lang sana itanong ni Jerome kung nabasa mo na yung notes sa history class.
Ah, yun lang ba? Oo naman. Ano ba namang klaseng tanong yun? Hoy, kung wala kayong ibang magawa, tigilan niyo ko, ha?
Ah, pasensya na, Amy, ah. Kulit kasi ni Jerome eh. Wala na naman magawa sa buhay.
Ako pa yung makulit eh. Ikaw nga itong tinitignan.
Ay nako, kung ano man yung trip niyo, bahala na kayo dyan. Umayos nga kayo.
Transition.
At alam nyo ba mga kamorkada, sobrang kahanga-hanga ng ginawang paghahanda ni Bernah para dito sa Dear M O R recording na to. Kagaya ng mga ginagawa niya sa pagduduet sa mga TikTok ko.
Ano, tara, hatid na kita.
Um, Kev, thank you for saving us today, ha?
Mm.
And actually, thank you for always being there for me. Thank you talaga.
You're welcome. Kahit tuloy friendzone yung mga sinabi mo.
Ang totoo, intro ko lang yan sa gusto kong sabihin talaga.
Kinakailangan niyang kabisaduhin ang pagkahaba-habang mga linya gaya nito.
Bakit? May problema ba?
Eh, ngayon lang naman kasi tayo nagkasama eh. At saka, kayo lang naman ang nag-iisip na mataray ako. Mukha lang akong mataray. Pero, ikaw din, Kyle, okay ka din kasama. Masaya.
Galing! First scene.
Okay, ready ka na for scene two?
Galing, galing ni Bernah!
Mas mahaba to.
Amazing!
<laughs> Okay, that's enough. Ang kapal din ng mukha mong sabihin sa akin yan. Sa simula pa lang, sinuportahan kita. Binigay ko lahat para sa relationship na to. Nakakakaba po pero masaya. Sobrang saya.
True. <laughs>
Talaga namang walang kahit anong hadlang para sa isang taong napaka-talented at napakahusay. Kaya abangan nyo si Bernah bilang Amy sa Dear M O R Sikulo, The Kyle Story. Ngayong linggo na yan ha, sa official YouTube channel ng M O R Entertainment.